Hello, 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 hello. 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 Hello, hello. Mas mahal na kita ngayon, higit pa kaysa noon. Mas mahal na kita ngayon, sa habang panahon. Wala akong pakialam sa kanya karaan, kahit na ako'y pinagtatawanan. Ang mahalaga'y mas mahal na kita ngayon, dahil di mo na ako pinutulak sa ating hagdanan, di mo na nalagyan ng las ng ulam, at sa gabi pag ako'y tulog ng mahimbing, di mo na pinatakpan ng ulam, di na sinasugsog ng mukha ko sa kalan, di mo na sinisipa sa aking harapan. Mas makinis na rin ang balat sa dibdib, dahil hindi mo na pinakulam. Di at kirot na sinapit ko noon. Mas mahal na kita ngayon. Mas mahal na kita ngayon. Huwag na magtatanong. Mas mahal na kita ngayon. Yan ang lagi kong tugon. Kahit di mo na nakikita o nararamdaman, ang ito ay walang paglagyan. Ang mahal na, mas mahal na kita ngayon, dahil di mo na pinapakain na para sa pusa, di mo na pinipikit na mata ng pigsa. Pag sinabi mo sa akin, balik ko yun maganda, di na masyado lakas ang iyong tawa, di mo na pinasisamot ng paminta, di mo na kinalagyan ng langgam sa tinga, di mo na ng dugo ang balat maningin, hindi na iwan ang bleach sa mata, ang hapdi at kirot na sinapit ko noon. Nang maramdas, mas mahal na kita ngayon.
Mahalagay, mas mahal na kita ngayon. Dahil di mo na kinikwento sa tamis na ako, ang nanay ko nirip ng isang maligno. Bawasan na rin ang baliw sa ulo. Hindi mo na pala ng tubo. Di mo na ako napalayas ng nakahubo. Muna na paligo ng bagong kulo. Hindi na rin ako nabumukhang ubo. Hindi mo na nakulo ng aking dugo. Di ang kirot na sinabi ko noon. Kung na maramdam, mas mamahal na kita ngayon. Saan ka man, mas mahal na kita ngayon. Kaman bagay ka sa iyong pataon.